10 benepisyo ng paglalakad araw-araw. Simple to pero powerful para sa katawan at isip. 1. Pinapababa ang stress. Nakaka-relax ang paglalakad, lalo na kung umaga. Nakakatulong ito mag-clear ng utak at ibaba ang anxiety. 2. Pinapalakas ang puso. Regular walking improves blood circulation at nakapagpapababa ng risk of heart disease. 3. Mas mabilis na metabolism. Kahit 20 to 30 minutes walk, tumutulong mag-burn ng calories at kontrolin ang timbang. 4. Mas magandang tulog kapag gumagalaw ang katawan araw-araw. Mas mabilis kang makakatulog at mas mahimbing pa. 5. Pinapatibay ang muscles at bones. Walking strengthens your legs, core, at joints. Good sa mga arthritis o pananakit. 6. Pinapaganda ang mood. Nire-release ng katawan ang happy hormones tulad ng endorphins habang naglalakad. 7. Pinapataas ang energy. Walking helps increase blood flow, kaya mas energized buong araw. 8. Nakakapagpababa ng blood sugar. Magandang routine para sa mga nag-iingat sa diabetes. Walking after meals helps regulate sugar. 9. Pinapalakas ang immune system. Consistent light exercise boosts your immunity laban sa sipon, trangkaso, at iba pang sakit. At pang-10, mas nakakapag-focus. Walking improves brain function. Mas sharp ang memory, creativity, at decision making.